Ang anak ni Chairman Netero na si Beyond Netero ay masamang bunga. Pag-usapan natin yan, mga idol. At ngayong araw nga, mga lodi, itatalakayin natin ang anak ng The Strongest Hunter na si Beyond Netero. Si Beyond ay sikretong anak, at hindi nga alam ng karamihan na meron palang anak si Chairman Netero. At nagulantang na nga lang silang lahat, dahil sa biglaang pangyayari at revelasyon na pinahayag ni Netero sa kanyang last will, at videotape na iniwan para sa mga Zodiac, kung saan nakikiusap siya sa mga hunter na pigilan nila si Beyond Netero sa masamang plano nito, at unahan siya sa pagtuklas ng Dark Continent. At ngayon nga isimulan muna nating introduce ang detalye sa kanyang postura at identification o pagkakakilanlan. At Beyond nga ang kanyang first name, Netero naman ang kanyang last name. Kaya tinatawag natin siyang Beyond Netero sa ating wika. Pero sa mga hindi nakakaalam, itinatawag din siyang Beyond Netero sa salitang Romaji. At si Beyond Netero nga ay may mahaba at kulay itim na buhok, at palagi nga itong nakatali. Na para bang katulad din ng sa yumaong Chairman Man, at parehas nga silang long hair mag-ama, kaso ang pagkakaiba lang siguro, dahil itim ang buhok ni Beyond, samantalang puti naman ang buhok ni Isaac Netero, kahit yung bata pa lamang siya.
At si Beyond din ay balbas sarado katulad na katulad din ng chairman. At meron naman siyang itim na mga mata, at kung papansinin ang kanyang muka, e mahahalata agad dito ang kanyang malaking peklat, na hugis X. At hindi pa nga natin alam sa ngayon kung bakit siya nagkaroon ng malaking peklat sa kanyang muka, dahil hindi pa nga yan sinasabi at nire-revealed sa kwento ng Hunter x Hunter. Pero mukhang nakuha niya yan sa kanyang hindi malilimutang nakaraan. At mamaya mga idol, ibabalikan natin ang peklat na yan. Pero ngayon ibalik muna tayo sa pagpapakilala kay Beyond Netero, at pag-introduce sa kanyang postura. At si Beyond nga ay may berde at mahabang damit sa kanyang pang-itaas na kasuotan. At ang manggas nga nito, e tila abot hanggang kanyang mga kamay. At masyado ngang maluwag ang kanyang damit na ito na pang-presko. At sa mga hindi nakakaalam, sa loob ng berde niyang kasuotan, e nakasuot din si Beyond ng mga armor o baluti sa kanyang katawan. At parang pantakip lang ang kanyang berdeng damit. At ang kanya namang pang-ibabang kasuotan ay kulay puting pantalon. At sa Hunter x Hunter fandom nga, ang information sa kanyang kasuotan, e ito daw ay resemble sa kasuotan ng isang ancient Chinese commander. At ang edad nga niya ay hindi pa konfirmado, dahil hindi pa ito nire-reveal sa kwento ng Hunter x Hunter. Pero kung re-reviewin natin ang kanyang itsura, e masasabi natin na matanda na siya o nasa hustong gulang na. At maaring mas matanda siya ng bahagya, o sobra-sobra sa alamat na hunter. Pero syempre hindi pa naman sigurado yan, dahil ayon lang yan sa aking pagsusuri. At si Beyond Netero nga, ay prisoner o hawak siya ng mga taga-hunter, at siya ay nakakulong at binabantayan ng mga ito. At siya rin ang team leader o gabay ng lahat, para makapunta sa madilim na kontinente. Dahil siya ang pioneer explorer, at minsan na siyang nakapunta sa Dark Continent noon. At masasabi nga na matagumpay siyang manlalakbay ng madilim na mundo. Dahil nakapunta siya doon at nakalabas ng buhay. At nung mga panahon nga na pumunta sila Beyond Netero sa Dark Continent, e kasama nila ang Kokonyo Kingdom. At napakarami ang namatay sa paglalakbay na yon, dahil nakaharap nila ang ibang banta ng delikadong kontinente. At ang ibang kasama nila ay nabaliw at nawala sa tamang katinuan. At meron namang naapektuhan ng immortal disease, ang sakit na walang kamatayan. At ang masakit pa, ang kaisa-isang halaman o likas na yaman na kanilang nakuha sa itim na mundo, ibigla pang nalanta at hindi nila napakinabangan.
Pero dahil sa matinding karanasan ni Beyond Netero, itiwala sa kanya ang hari ng Kakan Empire na makakapunta sila sa Dark Continent, dahil sa tulong niya, at pangunguna sa paglalakbay na ito. At ang isa nga sa kanyang appearance sa manga, ay sa chapter 341. Kung saan habang pinag-uusapan pa lang siya at pinagplaplanuhan ng mga Zodiac, e bigla na siyang dumating dyan, at ginulat ang buong Zodiac member. E talaga naman e napakatindi ng karisma ni Beyond Netero dyan. Dahil solo siyang pumunta sa mga hunter, para isuko lamang ang kanyang sarili. Kaya talagang magugulat ang lahat, dahil iniisip pa nga lang kasi nila kung paano huhulihin yan, tapos e bigla na lang darating si Beyond para sumurrender. E talaga naman, e hindi na sila pinahirapan pa. Kaya dahil sa mga galawan ni Beyond Netero na yan, e masasabi talaga natin, na sobrang kakaiba siya, at para rin siyang baliw tulad ni Ging at ni Chairman Netero. At sa ngayon nga mga idol, e misteryo pa talaga ang kanyang lakas at pagkatao, lalo na ang kanyang Nen ability. Dahil masyado pang ang tinitipid ni Togashi Sensei ang mga information patungkol sa kanya. At abangan na nga lang natin siya sa mga darating na serye, dahil siya nga ang sinasabi na bagong kalaban na kailangan abangan. Pero bago tayo tuluyang magpaalam, e kaunting palaisipang katagalang tayo. Dahil alam nyo ba, na si Beyond Netero ay hindi pa konfirmado kung siya ba ay isang hunter o hindi. Dahil hindi pa nga yan nire-reveal ni Togashi at nananatili pang misteryo. Pero marami ang naniniwala na si Beyond Netero ay isang hunter, at maaring mataas ang kanyang ranggo. Dahil sa artikulo sa nakaraan, e si Beyond nga daw ay namuno sa isang grupo ng mga hunter noon, at yan nga yung time na papunta sila ng Dark Continent. Kaya mataas ang chance na may katungkulan si Beyond sa Hunter Association, ngunit ito ay sikreto pa lamang. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.